Ilotod lang na di man mahulog.
Ana, ida, idawat kay Buwin.
Kuha lang, kuha lang kutsara may.
Iduhol kay Buwin.
Di ako lang. Ano daw?
Baso tol, baso nga. Baso na transparent na bubog kay
Hello guys.
Dara.
matumba man tong baso ito tagayan.
Awa may bubog, wa may baso nga kuan.
Si Manerial baka meron dyan.
Baso na bobog.
Oh, matumba man yung tagayan doon.
Isa pa. Pila ka bok?
Ano, mag-ihaw pa ako pusit?
Mamaya na.
O, doon tayo mag-ihaw.
Wala namang ihawan maliit.
Yun lang ang masama. Dapat nagdala talaga tayo.
Ah, baso ah.
Dakalag binaungan.
Wala rin ginawa dito. Makailubid rin.
Ah guys. Ito na. Pulutan. Dito kami mag-inuman sa dagat. Ah, ito yung ano namin ngayon. Napakaganda at napakasarap. Ah. Dito kami mag-inuman. Paano ko kajamming namin ng aking kapatid at pinsan. Hmm. Dito kami ngayon sa mangroves. Sarap ng buhay. Ah. Ito na. Yun ang aking mga kuano, asan na yun? Yun, naligo sila, malayo. Tapos dito naman kami. Yan. Alfonso. Mula sa puso. Ha? Nayaw man?
Auman ba na siya ba? Kung makaos pasol.
Ah, guys. Ito yung aming center table. Sunod pagid ang langaw.
Uy, abot man. Kauban ka maglagaw.
Abot pagid ang langaw.
Na guys.
Ah, guys.
Ba guys, pagkadagan guys oh. Kami ni guys.
Guys! Guys!
Ato di picturean guys. Ato kay bugi-bugo na silingan.
Guys! Amo na gini, guys!
Amo ni guys, napunde na, ay, napunde na, lupat na ba ni guys.
Ah, pwede pala baluktutin yan. Oh, guys! Eto!
Ano guys?
Meron tayong inihaw na pusit. Ah, pusit, calamaris. Alisin natin itong buti. Hindi nakikita eh.
Ah.
Ngayon, pakita natin yung inumin natin Alfonso. Hindi yan M P ha. Alfonso yan. Kaya paloko-loko dyan.
Ito si Punso na guys.
<laughs> Ugay, karong gay. Nata karon dre kayo.
Ano guys?
Sama ni gay nga. Bugnaw naman niya ito sinog bagay.
Tama na guys.
Og karon, ni ami diri ron sa tugas hubasan. Ilawom sa katunggan. Kay mag-inom eh, mag-picnic.
<laughs> Ay, di puta gay.
Oh, di ara.
Walang sawa guys, walang sawa.
Butang eh.
Walang sawa. Walang sawa ang wasalak.
Nagkapalit ko lang hoy, ay saging. Yan kay Manay. Yo, tingnan kay Joseph Pera, papalit tayo saging. May ganun may saging-saging tayo. Wa, wag na yung kanin, na sa dagat tayo, kanin pa tayo.
Yan yung sabi ko, delikado ako sa bulit.
<laughs> Pag-iputong gida. <laughs>
Di ko kung kan eh. Da.
Pagkalamaya guys.
Ano? Ano ang tagtan na plano pag maayo ba?
Shout out kay paring Mario. Sana pre, nakasama ka.
Biglaan din kasi.
Yung plano ko sana maganda. Hindi nga ako sigurado.
Marami sana sasama. Sabi sa akin, sasama sana kami pare kung di biglaan. Sabi ko kasi, itong anak ko kasi, sabi niya kasi, papunta na kayo dito, punta kayo dito, dito naman kayo magbakasyon kasi paano ako ng daing ng pusit.
Year na niya, ito mag ano. <clears throat> Sabi ko, kung may trabaho, hindi sabay-sabay. Sabi niya, sunod na lang nata. Hindi na sumunod.
Nakabisi din.
Kaya nga, ito magandang pwesto to, oh.
Trabaho daw alanganin.
Na pwesto natin.
Oset.
Maganda itong pwesto to, malilim, ano? Hindi ka talaga mag-sunburn dito. Ayan, gusto mo ma...
Maya, hanggang dito na yung dagat, nakaluhod na kami.
Hayaan mo yung ano, sabi niya, hayaan mo yung sunburn.
<laughs> Karon, andito tayo ngayon sa gubat ng syudad.
Hello!
Ah, okay naman ang ano namin dito, kalagayan. Kaya lang ito. Sana magpa-Gcash naman kayo sa amin ng Panginoon namin. <laughs>
Hindi na mga yun. Mga walang iya.
Sa mga mag-sponsor dyan. Sponsor kaya ng Alfonso.
Joke lang yan guys, joke lang.
Alfonso! Alfonso Uno, sana naman.
Huwag kahit ano pa dyan.
Hmm.
Yung kalando na maliit, dito ay mag-ihaw-ihaw. Pwede na yun.
Yun, ako ulit tubig.
Ha? Hindi, pwede na yun.
Yun
Balik na pa dito.
Hindi, yung kalando na na to, may kalando, sinakwila na oh. Gabay, pwede na yun, ihawan natin.
Ano pala?
Batato-tato lang. Yung diuling.
Ano uli, oo.
Pwede na yun. Ba, magkuha ko batong malaki.
Tao bagal, no?
Patong natin ito, batong malaki.
Pwede.
Kargahan mo ng uling doon. Tapos, may plastic siya doon na pag, pag ano, pansiga. O kaya isa, isalingit natin dito.
Upan pa man diyan.
Oh. Maganda mag-ihaw-ihaw dito.
Putang ina.
Ha?
Ah, pako, pako. Alfonso, baka naman.
Ah! Marami pa mundo, eh, ha? Initin lang.
Ganda dito sa ano? Sa San Juan, no?
Ano ba?
Patro.
Kaya
Na, namin siya tayo tayo tayo.
ito ang buwan. Dagat.
<coughs> Tuloy ka rin ginawa ko po San Juan. Saan adlaw ka? Saan adlaw ka naman tuod?
Asa?
Sa San Juan.
Dapat lang. Sa adlaw mo
Ano? Mo mo pagkuhan pa. Linggo ano? Sabado. Mga bata, uban. Ano? Kay Martin naman yung bangka, no? Sa Tiglaw. Suro dito ha, dito sa mga tuglayo. Suro lang da.
dito.
Kilo mil, kunin.
Malaki yan.
At lang tayo sigaro, dagat.
Kasi sampung tao. Linaw mo na. San Juan. Linaw yan. Tama.
Kuwan. Kaya ito, ito. May, asawa ni mama yun.
Yan yun, kwan yun.
Sabi, gumanda yung ano niya.
Kumod yung tubig, dagat.
Gumanda yung itsura ng mukha niya, parang bumalik sa dati.
Hmm.
Tanda ka na, yung baktak ng kanya. Kaya kumikita dito. Daplin na, madayunan yun. Mga kurang karong kan, sige lang sa baik. Kanan dito tuloy ah.
Sarap na ang kalagayan.
Guys, ano po guys, tagay guys. Oh.
Gusto mo maghugas ng kamay? Dito na.
Lima no.
Hmm. Hindi ka na problema maghugas ng kamay.
Oh.
Tapos tagay naman.
Ay!
Ikaw ba'y pagod?
Tara!
Galing sa trabaho sa opisina? Magsalok? Magsalin? Bagay.
Ano ba? Moto ba? Moto ba?
Ha?
Siguro lang ito. Buwan, lugar, lugar.
Kita tayo. Balhin mi guys.
Ini guys, kay mura bag kuan ni dire, lano. Ya may kuan ni may ya may buntot. Guys. Ito na guys.
Balhin guys, balhin. Balhin na guys.
Lugar, lugar ba, lugar, lugar.
Og karon. Naligo sila oh. Mga busog na sila, nagpapatunaw. Busog yan sa pusit. Ilang pusit ang kinain yan? Walo.
Mas ano mo guys?
Nilunok lang ng buo.
Oh, ano nangyari sa lamisa guys? Malapit na maano.
Okay, lipat kami dito sa medyo. At ito yung aking bunso. Ayan oh. Hi! Hi! Papa! <laughs> Papa!
Ang sinugbahan eh. Mo na rin pagtiyagaan eh. Ilang iyang explain na grabe naman ang laguma. Ito pa man sa African boy.
Wala nang African African boys guys. Tawag na siya ang asawa, daghan mo to kasawa. Tawa na.
Parang kay. Oh, ito. Para man to atong kumedyo. Gawa mo siguro.
Tara, di ba kay balik na ka.
Ah, guys. Tol. Tol, kaya mo na kayo lagi kuhain mo na ihawin na pusit tol.
Ay.
Kaya makuha ko ulit tol.
Eh, tama na yan.
Ha?
Tama na yan.
Kuha na yan.
Ha?
Kuha ko pa. Tol, kunin mo yung pusit tol.
Asan ba?
Ano sa ano? Isa. Yung kailangan para.
Ha? Wala. Ano, live oh, live.
Og karon.
Ako na sana eh.
Ah.
Mag-ihaw daw kami ng pusit. Kaya kukuha ko ng pusit.
Guys! Oh, si mama guys!
Ito yung improvise na
Ha?
Guys, guys!
ihawan namin ng kalan.
Ha?
Oh.
Napakaganda.
Yehey!
Guys. Live na guys, live.
Wala ba yan? Wala ba yan? Ay, ito, ang mga taong mga taga-bundok. Nakapunta sa dagat, ha? Yun, si Kangkang ito.
Lagayan mo nga.
Si Kangkang, oh. Kala mo lang, ha? Galing bundok to.
Ay pa! Kunin mo na yung ano mo, yung charge ko doon. Puno na siguro yun. Nasa ibabaw ng ano, cabinet ko sa
Ha? Wala.
Ay, nagdamo lang gihawan sa daga, may nihaw dito.
kwarto namin.
Dili ganit sa matihaw.
Ihaw ka ng ano, puset.
Wala, sa may nihaw na.
Oh, pre.
Ito naman.
Oh.
Ihaw ka ng puset.
Ba, tumagay kayo para matunaw yung pusit. Ano?
Tagay na kami dito.
Hindi na ako sa ano tagay, kaya alam ko kasi ko kasi buyag.
Mahilig na nila. Inom lang isang tagay.
Kaya,
Isang tagay lang.
oh, ito naman sa araw. Ano ito? Ano ito? Ah, okay sa inom, sais.
Otso.
Ito mo mama nagkabado Domingo, Lunes, otso mo ito Lunes.
Lala. Grabe naman ito ha.
Ito mo, pero buyag eh.
Ano yung dapat ginawa ba? Ay, gawa. May.
Ay, may ano pala dyan, oh.
Hindi ka, hindi ka ba nagkukuwag may na, yung mga anak mo may mga asawa na,
May nagbububusan. Ano yan?
Na, kanang kuhan, akila bagsakyanan.
yan ang
Ha?
Yung mga pasahero, ikuran ng mga bata.
Ah, ayan.
O magla, ibutang man sa kuhan, kayan, ang ikuranan
ano daw?
May upuan.
kabilaan. Ang sakay dia sa kuhan motor, ikuranan sa kabilaan.
Day, tagay, day. Ano yung tagay, day?
Imay.
Oh, day. Uwaw ka?
Kawawa ko ba?
Uwaw rin ka, day? Ah, nauwaw ka.
Ah, sabi na guys.
Tagay, tagay.
Na.
Ikaw na si tagay. Ah.
Afrikan. Afrikanong pagod. Hmm.
Nasaan na?
Ano? Hindi man kumaupo sa hindi ko ito kayo.
Ay, dito ka ba?
Ito lang kaya.
Hoy. Atay na.
Meron mang ibawa, duha ko na yung asawa.
Ikaw ah?
Duha ko na.
Ay, mata.
Meron na siguro.
Ang tanda, kita talaga. Ay, may asawa niya. Kuna lang. Day! Ah!
May, nagamot ako, May.
Hala!
Kaya ka nagagamot ako.
Ay, nagamot. Ako ba? Hindi, nagamot ako eh. Wala lang, kainom.
Presko. Hindi pa
Sariwa.
Sariwa, sariwa kasi.
nakatikim ng ano ba?
Yung makarating na natin doon, get ni yelo na dito. Yelo naman na biyahe naman bukas na ito sa atin.
Oh. Oh.
Dati pa mahalin, ito ugma.
Ilang araw din yun.
Wala, nakita na tayo ng kanti. Kasi na naman, di na ito nang bigyan. Kwarta din ito. Sa yung ano, sabi-sabi sa, oh, kita kaya sa mukha.
Ah.
Oh, ano natin, di ba?
Ah, makita yan, May.
Ano ba?
Day!
Ah.
Ah, ay.
Sa hindi ko!
Bakit nag-ano sa kwarta? Buwan-buwan na naman kwarta.
Bantayan mo yun, baka sumama sa negro yun!
Hindi pa hinunto. Hindi pa hinunto nga. Uy, sana, yung kanina ko naghilak ka.
Oh, di pa kayo sande, di pa sande.
Suportahan.
Ah.
Oh, di pa kayo.
Ah.
Yung anak ah, sa kabron eh. May taga-tagag balon may oh, dadane.
Ay, naka, ano na to sa naka-upload, naka-alis na?
Oo. Oo.
Si Zaira?
Tag oo.
Ando na?
Taga-tagag balon, oo.
Sa Japan din.
Ah, Japan din.
Oh, buwan ay.
Si Zaira, tanggap na lang sa ako. Kaya mukha siyang Yokozuna.
Yun siya. <laughs> May taga-tagag balon, katong gatong sa Boracay.
Ah.
Taga ko sa Lord Gibo.
Ah.
Sabay yun. Si Zaira.
Takot yan. Natakot ka na. Ha? Nakuha nga yun, eh. Suportahan yung sumama yun para mag-ulo.
Oo, ano talaga ako?
Yan ang magandang apo.
Asawa. Oo.
Beautiful.
Oo, basta yun, meron na makita akong ganito.
Very nice.
Kami at kaya tutuwa talaga siya. Meron, ganda ano, juicy no?
Luto pa. Tagal magluto yung babae na. Ulit ito.
Luto, luto na.
Di pa raw.
Dali na na.
Ito, ito, ginabi rin ko.
Kumain na kayo.
Oo.
Nanuga ko na.
Wala ba?
Palabo.
Di pa ilulutay pa daw siya isa.
Pansit na naman.
Sino bang nag-birthday?
Wala.
Anak siguro niya.
Trip niya lang.
Wala.
Nagpa, ano, libre si, ano.
Ito din si Justin.
Bob!
Na, hindi pala
Sit ka may inihaw.
Kaya talaga, kaya talaga.
kung hindi mo yan pinaalis yung mga sako doon, eh. Pumunta lang mga adik-adik yung sundaya.
O tarantado yung kay, yung kay ano, puta yan dito, kay, Wina, nagka ano siya. Sabi niya, kaya nagkasama ko, ay, inaway ko siya ito eh. Sabi ko, di lumayo
Wala, guys.
Ah.
ako siya pa
Yan na, guys.
Akala ko punuin mo yan. Bakit konti na dala mo?
Ito lang binigay eh.
Ay, loko na.
Naku,
Ayan, daga na guys.
Ah, boys. Okay, pag mamaya na tayo kukuha pag ano, bakit din naman yan pagka sobra-sobra sa luto.
Pusit, guys, oh. Mao na kinabuhi sa probinsya, guys.
Manghambog lang, guys, walang iyang kuha.
Guys! Dito kami ngayon.
Manghambog lang, guys, sabi niya iyang kuha.
Ito, mali.
Pinuraot ra niya eh.
Guys!
Guys, istorya guys, wala kan na guys, oh.
Ah, ah, ah.
Dito lang guys.
Ay, guys, oh, dito kami ngayon, oh.
Iyang ihawan guys, antik na tayo.
Kami guys, yung hawa na ngayon. Dapat dinala ko. Yun talaga bala ko, dali ko yung hawa ko yung stainless yun. Kaya kahit saan mo dala yung pwede yun.
Guys, ito ah. Ito.
Guys, loblob na tayo guys, loblob. Loblob na tayo.
Guys,
Lamig.
pero naman natin yan, guys. Dapat,
Kasi kasi mo muna yan doon. Kanina pa yan.
dapat yung, tol, tol, yung mga ano mo, eh, ano, eh, ano mo sa cellphone ko, ah.
Diyan ka lang, wala ka tinilas.
Ay, i-post mo, ano ka naman, oh. I-post mo lang yan.
Ah.
Para ano, mabasa din ng mga, ano, mga tropa.
Kita ba to? Kita?